Ayon ba kayo guys, minsan may mga tao na mababaw ang kasiyahan sa mga simpleng bagay, mapapasaya mo na sila. So ako mas gusto ko yung ganun, yung simpleng bagay masaya na siya kasi mas madaling makaka-appreciate, di natin kailangan mag-effort ng masyado, madaling mapapasaya yung isang tao. Gaya ko guys, grabe, ito lang yung kasiyahan ko. So dumating na yung Dripor na pangarap ko yung lutuan, yung ganitong klase ng lutuan. Pangarap ko kasi to guys kasi ang ganda tsaka napakadaling gamitin talaga sa pagluluto. Napaka-convenient lang talaga niya. Tapos guys, ang dumating, grabe, sobrang ganda, legit na legit, sobrang mura na pala ngayon yung mga ganitong klase ng lutuan. Dati kasi hindi ako makabili. Tapos guys, ang nagustuhan ko dito sa Dripor na to, maraming mga ganitong klase ng lutuan kaso hindi ko gusto yung iba kasi guys, alam niyo kung bakit. Wala sila pag ini-on mo, yun na, naka-on na. Wala sila nung one, two, three. Hindi mo ba makokontrol yung init? Yung bang pag ini-on mo, naka-on na siya. Kaya kapag uminit, kapag nagluto ka, nagtatalsikan, grabe nakakatakot. Ang maganda dito guys, pwede mong low, high, low, medium, high. Pwedeng one, two, three, parang ganun baga, nakokontrol mo yung init. So, kapag uminit na nagluluto ka, maiiwasan, hindi magtatalsikan yung mga niluluto mo. Yun yung nagustuhan ko dito sa Dripor na to, makokontrol mo. Napakaganda. Tapos may ano pa siya, may strainer. Oh, napakagandang gamitin ito. Ito yung loob niya guys. Oh. Ito yung loob niya, ito naman yung likod niya. So napakaganda nitong Dripor na to. Kahit magluto ka pa dito ng nilaga, mag-adobo, magprito ng egg. Ah, maganda pa nga dito guys, hindi dumidikit yung lulutuin mo kahit magprito ka ng egg dito. Tapos kung ano pang kahit anong lutuin mo, maluluto, kayang-kaya yan ng ganitong klase ng lutuan. Sobrang ganda guys. Oh, napakaganda. Kaya kung gusto niyo rin ng ganitong klase ng lutuan, nandyan lang guys sa yellow basket, pindutin nyo, tapos tingnan nyo kung gusto, magugustuhan nyo. Napakaganda guys, legit na legit. Ang ganda ng Dripor, may strainer pa siya nakasama. So kung ayaw mo naman gamitin yung strainer, ganito lang siya, di ba? Ang ganda, napakaganda sa kusina, napaka-aesthetic. Grabe, ang ganda ng Dripor, kaya ng Dripor, kaya talaga namang tuwang-tuwa ako, sulit na sulit. Napak mura lang to ngayon guys, ha? Mura lang naka-sale. So kung gusto niyo, go check out na.